Hello guys, good afternoon. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong nandito sa ating ibunan. Pero meron tayong isang bisita dito na kasama rin natin sa pag-ibon. Ayan siya, si paring Sebastian Mendoza. Kakarating lang dito sa Pinas. Ayan, so pinuntahan niya tayo ngayon. May dala siyang ibon. Magpapa-DNA daw siya ngayon. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga dala niyang ibon at kung ano yung mga karga nila. Let's go! Once again guys, ayan si paring Sebastian, yung bisita natin kakarating lang dito sa Pinas. Ayan pare, welcome back dito sa Pinas. Kumusta?
Thank you, thank you pare. Salamat sa pag-welcome sa akin sa Aviary mo pare.
Ayan, saan ka galing bansa pare bago ka umuwi dito?
Dito lang tayo sa Asia pare.
Ah, sa Asia.
Palibot-libot lang tayo dyan.
Sa mga hindi nakakalam guys, no, si paring Sebastian ay isang seaman sa cargo o ano pare? Passenger?
General Cargo.
Ah, general cargo. Ayan. So ayan nga, meron siyang dalang mga ibon dito. I-DNA natin. So hindi pa natin alam yung mga kargado nito, pero ano ito, sa nakikita ko, mga puro dan yata to. Grabe yung mga ibon ni paring Sebastian. So maya-maya guys ay i-DNA natin itong mga ibon na to. Tapos papakita po ko sa inyo isa-isa kung ano yung mga karga ng mga ibon nito. Baka ma-split parblue sila dahil lahat naman sila ay color green yung phenotype nila. So sana cross finger na sana magkak itong lahat ng mga to, no pare? Ayan, so ayan, ihabol niya daw sa ano, sa buying.
Sana, sana pare.
So napakalakas ng demand ngayon sa buying sa mga dun fallow. Ayan, so wag na natin patagalin to guys. I-DNA na natin itong mga ibon ni paring Sebastian. Let's go pre, pasok tayo dito sa ating munting colony. Ayan, muna ka na pare. So dito tayo sa loob magdi-DNA guys, no, para kahit papaano safe naman yung mga ibon natin. Baka merong makawala. So sayang naman, sigurado tayo magbabayad doon. <laughs> Pababayad sigurado sa atin ni paring Sebastian yung mga ibon kung makawala man dito sa wild. So ngayon, nandito tayo sa ano, sa loob ng ating colony para dito tayo mag-DNA. So ayan si paring Sebastian, sinilip-silip muna yung mga project natin, mga munting project natin. So ayan, pare, silip-silip ka muna dyan. Ilagay mo dun pre, oh, sa may ano. So ito na guys, yung mga ibon na i-DNA po natin. Ito yung galing ano, ito yung dala ni paring Sebastian. Tapos meron tayong isa dito na ano, na green opa split dan na pwedeng magkak at hen, base rin po sa parents. At yung katabi naman niya ay pinakita lang po natin kay paring ano, Sebastian, yun yung ano, gray wing split dan natin na SL cock na po siya. So maya-maya ibabalik na po natin sa ano, sa flight zone para kahit papaano hindi naman po siya masyadong may stress. Anyway guys, no, iset lang po natin itong camera natin para maipakita ko po sa inyo ng maayos yung mga ibon na dala ni paring Sebastian. Tapos i-DNA na po natin sila. So ito na guys yung isang ano, yung unang DNA natin. Ang ID po pala nito ay Green New Wing Opadan. Base po sa parents ay pwede rin po siyang magkak at hen. So ito yung ano, yung laboratory paper dito sa loob ng ano. Tapos kukuhanin na natin ng ano, ng dugo para dito natin ilagay yung blood sample dito sa may lab paper niya. At ito naman yung information ni paring Sebastian. Tapos nakalagay din dito yung ID ng ibon, yung scientific name ng ibon, tapos yung leg band ng ibon, tsaka yung ano, yung date ngayon. So kukunin lang natin yung sample ng ano, ng dugo ng ibon na to, tapos magpuproceed tayo sa kabilang ibon para maipakita rin po sa inyo kung anong karga nito. Anyway, para hindi pala split bar blue to.
Ang parents niya ang post par blue ang hen, green.
Ah, okay.
Green opa split dan post par blue.
So ibig sabihin, itong ibon pala na to ay possible par blue din pala siya. So hindi na natin naisulat dito. Maya-maya ay dudugtong na lang po natin dito. So ito na guys yung ano, yung blood sample na nakuha natin dito sa ibon na to. Cross finger pare, no. Sana magkak lahat tong mga ano, mga dala mong ibon.
Sana magka. Sana magka.
Ayan, inulit ko guys, ay itong ID ng ibon na to ay Green Ewing Opadan, possible par blue na pwede rin pong magkak at hen base po sa parents niya. So ayun guys, magpo-proceed tayo sa kabilang ibon. Ilalagay na po natin ito sa plastic para kahit papano hindi naman po malagyan ng ano, ng dumi dito sa ating aviary. So ito guys yung pangalawang ibon na ano, na dala ni paring Sebastian. Ang ID pala nito ay hindi siya pa ano, hindi siya dun fallow pero split dun fallow. So ang ID nito, yung exact ID niya is Green Ewing Opa split dun fallow na pwede rin magkak at hen base rin sa parents pa rin, no.
Tama pare.
Ayan, so napakaganda ng ano, ng ibon na to. Sana tulad po ng sabi namin ni paring Sebastian na sana lahat ng dala niyang ibon, pati yung ibon natin na ano, na i-DNA natin ay magkak po lahat sila kasi napakalaki ng ano, ng diferensya ng ano, ng presyo nila pagdating sa gender nila. So ngayon guys, same procedure lang po tayo. Kukuha rin po tayo ng blood sample dito sa may ano, sa may kuko ng ibon na to. Tapos ilalagay po natin dun sa laboratory paper para kahit papano meron po tayong maipadala sa ano. Ano mo napapadala pre?
Paring bench ko ipapadala yung mga sample.
Yan. So yung mga blood sample pala na makukuha natin dito sa mga ibon na to ay papadala pala kay Sir Ben Season. Ayan. Shout out sa iyo, Sir Ben Season, and happy birthday po sa inyo. Mabuhay kayo, sir, and God bless po sa inyo. So ito na guys, natapos na tayo dito sa ano, dito sa pangalawang ibon na kinuhanan po natin ng ano, ng blood sample. Inulit ko guys, itong karga ng ibon na to ay Green Ewing Opa Split Dun Fallow. Yan, napakaganda ng ibon ni paring Sebastian na matured na matured na rin yung ano, yung itsura ng ibon na to. So kukuhanin na po natin yung pangatlong ibon na dala ni paring Sebastian na Opa Dan Fallow din. Ito na guys yung ano, yung pangatlong ibon na dala ni paring Sebastian. Ang karga nito ay kaparehas ng karga no parang nauna, no.
Oo pare.
Green ano, green dan, hindi siya Ewing.
Green.
Ewing ba pare?
Hindi
Hindi, no? Green Dan, Opa, possible par blue base po sa parents niya at pwede rin mag-ak at hen. Yan. So, nasabi pala ni paring Sebastian na magkakapatid pala itong mga to kaya possible par blue po lahat pala yung mga dalang ibon ni paring Sebastian. Anyway guys, no, same procedure lang din po tayo. Kukuha din natin ng blood sample nito para mailagay dun sa plastic at matapos na po tayo sa pagpapa-DNA ng mga ibon at magpo-proceed na po tayo dun sa isang split opa, ay sorry, green opa split dan po natin na nag-iisa dito sa aviary natin. So ayan guys, so nalagyan pa ako ng dugo. Grabe yung dugo ng isang ibon na DNA natin. So ito na guys yung last na ibon na dala ni paring Sebastian Mendoza na i-DNA po natin. Ang ID po pala nito ay kagaya ng nauna at saka yung pangatlong ibon natin. Green Opa dan fallow, possible par blue po base po sa parents niya. At yun, pwede rin pong magkak at hen dahil yung mga ibon na dala po ni paring Sebastian ay magkakapatid po pala. So cross finger nga guys, no, sana magkak po lahat tong mga to. Anyway guys, no, yun, same procedure lang po tayo. Kukunin din po natin yung dugo dito sa may kuko niya para mailagay po natin doon sa may laboratory paper. So ito na guys yung last bird na i-DNA po natin. Ito yung sa atin na green opa split dan fallow na pwede rin pong magkak at hen base po sa parents niya. So natapos na po natin yung pang-apat na ibon ni paring Sebastian. So ngayon nandito na po tayo sa last bird. Ayan, sana magkak din tong ibon na to para kahit papaano ay magamit po natin sa breeding. Even na mag-hen din po itong mato ay magagamit din natin sa breeding. Pero mas maganda po kasi pag nagkak yung ibon natin ay magagamit po natin sa lahat. Ayan. So maiikot po natin siya dito sa mga ibon natin. So ngayon guys, now same procedure lang po ay kukunin lang natin yung blood sample dito sa may kuko ng ibon na to para mailagay din po natin sa laboratory paper at matapos na po tayo sa pagpapa-DNA. So ayun guys, no, natapos na po tayo nag-DNA pero medyo madugo yata yung isa na pasobra yung cut natin sa kuko pero okay lang yan, at least nasarado natin. So ginawa natin, medyo sinunog natin ng lighter para kahit papano yung dugo ng ibon dun sa may kuko niya ay matulog at tumigil po yung pagdurugo niya. Pero wala naman pong kaso dyan. So yung mga ibon na yan ay okay lang naman po sila. At ito yung green opa split dan fallow natin, naibalik na rin po natin dito sa may cage niya. At saka yung isang gray wing, split dan, split blue, nakak po natin. Ayun, nandun na po siya sa may flights niya. So ayun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa aming dalawa ni paring Sebastian Mendoza. Ayan, natapos na po tayong mag-DNA yung mga ibon niya at saka yung isang ibon natin na nandito sa may flight cage. Anyway guys, no, maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa amin at sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit madalang po tayong magkita ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. Ayan, at para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo.
Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye! Salamat pare!
Salamat pare.